Anghel mula sa langit, dumalaw sa aking buhay. Nagbigay liwanag, pag-asa sa dilim. Niyakap ang pusong naguguluhan. Mensaherong anghel, sa akin ay dumating. Nagdating ang pag-ibig, sa hirap ay lumalampas. Mensaherong anghel, ikaw ay pag-asa, anghel na tagapagligtas sa lahat ng nangangailangan. Sa bawat luha, siya'y naroroon. Hawak ang kamay, nagbibigay sigla. Sa mga gabi ng takot at pangungulila, kanya akong pinalakas sa pag-ibig na wagas. Mensahero ng
Ito naman ang kristal na nakukuha namin dito sa tabing dagat. Yan o. Oh. Bihira din itong makuha. Nanginginang. Dito yung sa amin nakukuha. Ganda rin para siyang kuwan. Malakas din ang aura niya.
Yan ay pasok na yata yan.
Hindi. Ang kuha ko dito si Infinito Vaccine. Saka, oh, Infinitong hangin. Nakalagay sa kanya. Ayan, oh. Tapos siya parang kahoy na naging bato. Parang balat.
Sa akin ay dumating, naghatid ng pag-ibig, sa hirap ay lumalampas. Mensaherong anghel, ikaw ay pag-asa, anghel na tagapagligtas sa lahat ng nangangailangan. Mensaherong anghel, mensaherong anghel, puso nagmamahal, sa hirap ay walang takot. Mensaherong anghel, mensaherong anghel, tayo magkasama sa liwanag ng pag-asa.
Marami pong salamat sa lahat ng nanood, sa mga nag-heart, nag-share. Salamat po. Yan po yung ano, maliit na maglagpasan po ang butas. Diamond talaga po yun. Thank you for watching po muli. Salamat po. Muli po, Mensaherong Anghel.